Ay, hindi ko pa nakapag-video ko ito tingnan mo. Hindi ko video.
Hinihingal ako.
Nagagawa lang, ah. Nung umulan, ako, tuluan. Nagagawa lang. Ganun din mga ano, ah. Ganyan-ganyan ang maglakad ni bukid kaya ako. Parang tapos paano?
Kapoy ah, hita ko.
Sige, guys, videohan mo yung mga kabataan.
Ah! Para oh. Tae sang karabaw.
Maganda yan ang tae ng karabaw. Sus, poop. Dito pala sila nagpatindog balay, ho?
Ay, manguha tayo ng avocado.
Siguro.
Manguha tayo ng avocado. Si Ryan ba? Bago lang mabugtaw.
Wow, alugbati oh, taba-taba. Alugbati. Oy, Don. Don. Tama-tama, pagbalik naton yung bulak sang mangga, bulak dal-on naton.
Abi ko gani, hindi, may bunga to, ho.
Ara, oh. Ano, may bunga man?
Si nanay ng ano, mangga. Hindi, sabi daw ni ano, yung magdala sila ng mangga, pero doon sila kumuha sa puno nila, huwag silang bumili.
<laughs> Pwede na yan siguro, ah.
Ano na?
Tama na yan, malaki na yan. 2 buwan naman eh.
Andun, no, doon.
O, pang mama, oh.
Suhot ka daw, suhot.
Bunga, ay, lubi-lubi.
Hindi, hindi mo na mama.
Mama yan, di ba?
Hindi, ah.
Hindi ba?
Wow. Uy, ang ganda ng
Hindi na ako mag-video, nag-video ka na.
Ang ganda na ng ano niya, oh.
Ah, alugbati o taba, taba.
Pero usog.
Biyag.
Usog, usog. Talong.
Pechay ng nakaraan, pero napuspos. O, di ba ganda na? Di ba?
Ano nga ang bulak ko, sampagita?
Hindi, tapulanga.
Ato.
Tapulanga ba?
<laughs> Ako tapulanga yata.
Tapulanga. Nga, nga.
O, day, may nabuhay na, day, ano?
Malunggay.
Malunggay.
Oh, star apple, oh.
Star apple naman dyan na. Ano, bagong tubo?
Ang ginahambal ko bunga.
May bunga na nga.
Ano taas eh? Pangita pa lang si Ate Rose ng star apple. Ano pa, ano talaga kay Ryan?
May bunga yan doon sa likod. Kinuha ni Gab kahapon.
Ayun, ang daming bunga pala doon. Oh, doon banda.
Laki na yan, tama-tama pag ano.
Ah, dalawang buwan pa eh.
Oo. Huwag lang sanang merong magngapit bahay.
Kikawan. Kikawan niya, kikawan, di pa pakuha man.
Sili.
Tag-iya.
Papadala si Lola doon eh.
Ano?
Try yung mangga dito.
Ito yung mangga, oh. Ah, madami naman eh. Oh, ito pa, oh.
Ito nga, ini, maasim.
Bandang baba, may ara. Nakalawit yung bunga.
Dito, oh, ito, ito.
Ubos ka ba, ubos?
Dito ka, guys.
Punta ko dyan? Ah, wow. Damo ah.
Tama-tama na yun.
Maribilyas, oh. Kapayas.
Sa likod pa, may pinya pa sa tuyo. Ganda kayo.
Ay! Ay, sa bagay, hindi na masyado nagbunga.
Parang kulintoy.
Ara daw, nadako. Isa lang kay basi hindi maubos.
Halo pala ito, may kangkong na yan.
Ito nga katangkong lagpangon naton.
Ano na lang?
Hindi, nang ka, ito. Maravillas.
Maravillas?
Lagpang, aray!
Oo.
Kamote siya.
Kamote ba yan?
Kamote ang ano.
Pwede na. Sa may pispan banda? Abi ko, ila to tanom. Sino si Diki?
Ate Berta? Yung ga, ano to kagina, bunyog-bunyog.
Namo ko to.
Kaduhan yun.
Siga nyo na.
Oo, ah. Video ka lang dyan. Dali ka.
May sulod. May sulod din.
Ano na?
Manguha kita avocado, mainit na eh.
Dali na.
Avocado, ano kita? Tama. Da, manguha ano may mang avocado to.
Kuha kayo avocado?
Oo.
Paeso.
Eh, ba't di na singit ba ni Julius? Ang bala may singit ko. Ay, ato ba yun?
Hindi.
Singit. Panungkit.
Ah, panungkit.
Oh, mga
Aso, aso. Agi kita sa pilapil. Matmat si Cheese. <laughs> Okay lang yan, may parehas kita wala paligo. Aduray! Bugtaw na to? Ya, ya. Turut. Hindi na eh. Pa, mursikos. Wala day bunga ila lubi nga kuan, no. Namulak man pero hindi nabuo. Ya, hulog man gyapon.
Nakuha ba isa?
Oo.
Sa bahay na.
Aray, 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 aray.
Ano? Pangawit?
Ito pala. Eh, pala. Eh, pala.
Palurog mo pa rin, Mamang, sabihin mo, bal mo kanina, ano?
Ha?
Linghod pa yung iba.
Hindi na makuha.
Kaninang tanim tong maya?
Ano ba ni? Mat, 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 mat.
Uy, dako ah.
Yung huli mo rin kanina, dako.
Buhay ah.
Duray. Adura. Good morning. Dali na, bangon na da. Tanghaling tapat na eh. Oh. Si Ate, ano, Ate Marga nasa, ano na, sa bahay ni Lola. Duray. Durara. Durara, matulog ka pa? Ha? Matulog ka? <laughs> Naunayan ka man? Ha? Durara. Do ader. Do ader. Hoy. Aruray.
Busog.
Aruray.
Ang dumi pala ng kamay ko.
Aruray. <laughs> Namitas kayo dun eh. Ha? Sino to? Sino to sa? Auntie Duna? Ante? Ha? Auntie?
Bye, Dareng!
Bye!
Ito kay Dina.
Bye-bye!
<laughs>
Ay, duwa ka puno ang hambal, duwa lang gid.
Ang balo kasi duha eh.
Sabi na ako, marami ng malaki yung punuan niya.
Muna lang siya kinuha.
Ito natin puno. Oh, oh.
Itaas niya yung lollipop niya, kala niya.
Aray mo mato.
Lolo.
Sanayan lang sa biyahe.
Ginatabog niya, kay lolo daw niya yan.
Abi ko madala ba? Palitan? Ah. Ay, sige tayo, diretso kami.
Uy! Shh! Abi niya, ginaaway iro niya. Gahampang lang na sila, gahampang. Oo, gahampang.
Akig siya.
Gahampang sila, gahampang. Oo, gahampang. Oh. Puli na to, puli na. Puli na to, puli na to. Mapuli na kami. Oh, gahampang siya.
Ni Daray.
Puli na to.
Oy! Ginaapok man, baskog hangin ay. Baskog hangin? Baskog hangin? <laughs> Ano gagawin mo dyan?
Lubat.
Ay, lubat eh.
Lubat to, lubat na.
Charge ano naton?
Wala charge.
Hindi.
Kay auntie na. Kay auntie. Hiram mo na, auntie.
Kay sino na cellphone?
Huh? Sino na?
Sino na?
Wala man.
Tato.
Lubat.
Bako.
Tato.
Tapos videohan mo lang.
Yogs eh. Buhi pa ila nga kuno. Oh, te. Pamatiin niya ya, ano.
Maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka.
<laughs> Hindi niyo ko pagluto, ah. Maluoy kamo. <laughs> Oh, kasag, kasag, alimango. Tapos may ano kami, malagpang kami sang, ano gani? Talbos sang maribilyas. Sa pa. Kadto kami sa bukid, nagtanom kami to, isa lang ka oras, nang-harvest na kami. O, yan, oh. O, tapos may ano kami diri, oh. Nanguha kami puya. Ari, oh. Upod ni Ari, oh, nanguha kami puya, oh. Oh. Hoy! Puya! Sino ka puya?
Naglakat sa pagkatuli o kung di kinugos?
Kugos eh.